Another day, another shuffle, mga busing. Ug karon ako ipakita sa inyo kining akong kanawayon nga hinulman kang Boss Renato Flores sa Dayuan. Kay og shout out tuod kang Boss Renato Flores og Shinichi Tetsuya nga nag-champion sila gahapon sa Lucky 9 Cockpit. Congrats kayo sa inyo, mga busing, matay dungan tag champion didto sa unaban atong Pizza Uno. Wala man mi nakasunod sa inyong swerte karon. Wala man noon mi katari kay unsaon ang among mga manok daw mga lasaw, tabang og sabaw kung ila daw mabihag. So wala ta katari gahapon, mga busing. Karon pakit-on ta mo kung unsa ka kusog mo habal ni nga broodcock. O gwapa kayo. So, kana, mga busing, klaro na kayo ha. Og kini, mga busing, anak ni anang 3 times winner nga kanawayon na gwapa pud kayo. Black skin. O kung sa tao pa ni mulata ni siya. Ato ni siyang paupahan po, mga busing, para makita ninyo nga muupa pag utro ang kuan. Yang amahan, amahan na siya, mga busing, para makita ninyo nga muupa gihapon bisag gikan lang na siya ni upa. O nakita na ninyo, mga busing, kung unsa siya kakusog mo habal. So wa gyud mahay ang makakuhaan eh nga himuon nila broodcock. Kana siya, mga busing. Balda na ang pako, 3 times winner. Balda na ang pako. Medyo dry na ang iyang balhibo. High station naa na siya sa 2 kilos o 2.1. O maayong buntag sa tanan. Salamat.